Hi mga kainday! Samahan niyo po ako gumawa ng banana bread. Ito po ang ating mga ingredients. Sa isang mixing bowl, ipaghalo natin ang oil, butter. Ayan. Pwedeng melted butter, pwede rin pong ganyan mismo. Sugar, pwedeng white sugar at yung brown sugar. Mas gusto ko po ang brown sugar. Ayan, hot water or lukewarm milk. Parehas lang din po yan. Cinnamon powder. Depende po kung gusto nyo ng cinnamon powder. Yung iba kasi ayaw eh. Pwede nyong skip. Dalawang itlog. Pwede yung medium or small. Ayan, paghaluin. At pagkatapos po, iset aside lamang natin. Sa isang separate plate, mag- mag-mash po tayo ng tatlong saging. Lakatan po ang gamit ko. Pwede rin yung, kung tawagin sa atin yung ano, yung green na bungulan, kung yun po. Hindi ko po alam ang Tagalog sa, ay Tagalog nun. Ayan. Ganyan po ako mag-mash para mas mabilis. Ayan. Set aside. Ito po yung unang mixture. Lagyan natin ng salt. Haluin para ma-dissolve. Ilagay naman natin yung minash nating saging. Paghaluin. At yung atin namang dry ingredients. Ito yung flour, baking soda, baking powder. Isip, siguraduhin po nating nasala natin ito ng mabuti. Ayan, gumagamit po ako ng kutsara para sigurado pong walang namumuong mga dry ingredients. Ayan, yung, ito po yung una nating mixture. Yung wet mixture. At yung ating dry mixture. Paghaluin lamang po ito ng dahan-dahan para hindi siya matapon. Gumamit po tayo ng whisk or spatula. Pwede rin po yung ano, yung panglutong kutsara, depende po sa inyo. Kung wala po kayong spatula. Paikot-ikutin lang po yung paghahalo. Ayan na po. Maglagay tayo ng vanilla essence o kaya naman vanilla flavoring kung wala kayong vanilla essence. Halos parehas lang po yun. Ayan. Maglagay din po tayo ng chocolate chips. Kung wala po kayong chocolate chips, pwede rin po yung raisins or nuts. Pwede rin lahat po ilagay ninyo. Pero ako po, gusto ko lang chocolate lang. Hindi po ako mahilig sa nuts.
Ayan na po. Ayan. Ayan na po. Pag nahalo na natin mabuti, pwede na natin siyang i-transfer doon sa ating baking pan. Ayan, mukhang okay na. Wala na siyang mga lumps. O yung mga namumuong mga dry ingredients. Ayan na po, ilagay na natin. Lagyan po natin ng patch, parchment paper o kaya yung baking paper o wax paper. <laughs> Kahit ano po ang tawag ninyo. Kung saan kayo masaya, dun kayo. Charis! Ayan na, ilagay na natin yung ating mixture, yung butter mixture. Ayan. Hindi na po ako naglalagay ng oil kasi may ano na po siya, may butter and oil na. Ayan, ilagay natin yung ating natitirang chocolate chips. Pwede rin po yung nuts or raisins. Pero yan lang po ang gusto ko. Itaktak natin ng tatlong beses para mawala yung mga bula-bula. Ayan po, siniset ko na po yung oven sa one hundred eighty degrees. I-bake po natin siya ng forty-five minutes. Ayan na. At huwag po natin siyang bubuksan hanggat hindi natatapos yung ating minutes. Ilagay na natin ang ating banana bread sa loob ng oven. Ayan po, tusukin po natin ito ng cake tester. Ayan na, kung umabot po kayo sa video ito, maraming salamat po. Bye-bye!